At syempre, hindi ko na ho pakakahabaan pa. Dapat na nating marinig ang pinakamahusay na mayor, Mayor Vico Sotto.
Magandang magandang gabi, Barangay Pinagbuhatan!
Hi, Kuya.
Hello everyone! Energy, energy! Asan ang energy? Ayan, oh, respeto lang po ah. Alam nyo naman ho ngayon, usong-uso ang mga bashing, bashing dyan. Pero ako ho ay talagang rumirespeto lang dahil alam nyo naman kung sino ang boss ko. Pero alam na alam nyo din po kung sino ang pamilya ko. Kaya this. Alam nyo po ang Ate Sara ko, nakilala ko 1994 pa. Di ba? Hindi pa ho ako gantong kalaki. Ang bata-bata ko pa ho, wala pa ho akong wrinkles. Pero ngayon naman ho, tignan nyo naman dahil sa pagsisikap at pagtataguyod ng pamilya, talagang maipagmamalaki ko na si Ate Sara ay bagay sa pwesto. Naniniwala ho ba kayo? Mahina po, naniniwala ho ba kayo? Dahil hindi ko na ho moment to, moment ng na Ate Sara ko, ipinagmamalaki ko po ng may respeto at dangal, Ate Sara Discaya.
Na kay Ate Sara na. Kayang-kaya natin ang umangat. Oh, di ba? Ganun yun. Yan.
Bakit natawa ka?
Magandang magandang gabi, Barangay Pinagbuhatan! Bye!